Let. Ito ang first vlog mo ha. Ah. Saglit ha. Oh, huwag ka magulo. Oh, bibigyan kitang pagkain. Saglit. Saglit! Huwag mo akong ipahiya. Saglit lang ha. Saglit. Upo. Upo lang. Saglit lang. Upo. Up, saglit lang. Huwag ka munang kakain. Maghintay. Maghintay. Saglit lang, maghintay. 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 Shh! Huwag mo akong ipahiya. <laughs> Saglit lang. <laughs> Nagba-vlog tayo. Huwag mo ako ipahiya sa vlog. Sag... Katigas ulo. Saglit lang. Di pa, di pa tapos. Saglit lang. Huwag mo akong ipahiya sa vlog. First vlog mo to eh. Saglit. Maghintay ka. Saglit. Maghintay. Huwag mo akong ipahiya. Hmm? Bugbugin kita eh.